Yan, kakabsat, mga bonsoy, short videos lang to. Kasi kanina magla-live dapat ako, naputol. Nag-brown out. Malakas yung hangin kanina, nawala na kuryente. Siyempre, damay na internet. Ito, short videos lang to. Kasi napanood ko yung may isang video ako napanood. Si Kabsat Rex. Si Kabsat Rex, pinagkaisahan ng mga DDS blogger, di ba? Ano yung parang kinuyog yata nila si Kabsat Rex kanina. Ewan ko anong ano yun kanina. Di ba? Hindi kasi maintindihan ng mga DDS blogger na yan. Puro sila Sara, puro sila Sara. Pero dapat, ano yun nila, buksan din nila mata nila, ng katarantaduhan din ng mga Duterte, di ba? Nag-i-explain si Kabsat Rex, para siyang ano, di ba? Parang kinukuyog nila kanina. Nag-iisa lang si Kabsat Rex. Ang tapang ni Kabsat Rex, oh. Aywan ko saan yung kanina. Yung nag-ano si Melby. Aywan ko saan live yun, di ba? Ganyan kakikitid yung utak ng mga ano na yan, mga DDS na yan, di ba? Doon daw sila kakampi sa tama. Kakampi kayo sa tama, 33,000. Pinatay, walang kalaban-laban. Oh. Yun ang i-content nyo. Yun ang i-ano nyo. Yun yung i-debunk nyo. Di ba? Hindi puro kayo ano. Puro kayo masama. Masama si President Bongbong, yun ang nakikita nyo, bangag, di ba? Pero yung sinusuportahan nyo, buwang. Buwang at madkiller. Si Digong, di ba? 33,000 ang pinatay niyan. Eh, lumalabas sa lahat, oh. Yan, si Sara, di ba? Papahukay niya yung bangkay ni Apo Lakay. Okay lang sa inyo yun. Eh talaga may mga ganun din kayo. Sige, content niyo ako. Diba? May mga sayad din kayo sa utak. Tatapon sa West Philippine Sea si Apo Lakay. Dapat siguro kung may itapon dyan si Sara saka si Duterte. Sa kanila nagsimula itong mga ano na to, gulo-gulo na to sa China eh, di ba? Di ba? Saka yung nga pala, yung Solid North na sinasabi nyo, di ba wala na? Panoorin niyo yung ano ni Kuya Paul, Maestro Paul TV. Yun ang panoorin nyo. Talaga nag-survey siya sa La Union. Tambak si Sara. Tambak si Sara, lilampasan si Sara. Kumbaga, sampal sa mga mukha niya yan. Nagsasabi, wala nang Solid North. Mga Ilocano, galit na kay Apo Bongbong eh. Panoorin nyo. Maestro Paul TV, panoorin nyo yung survey niya sa La Union pa lang yan. Hindi pa yata niya natapos ang buong La Union kasi may bagyo. Hintayin nyo matapos, La Union, Pangasinan, Benguet. Magkakalye survey si, ano dyan, si Kuya Paul. Abangan nyo yan.
Kayo kasi, mahilig kayo sa mga ganyan, kuyog, di ba? Manang-mana kay sa Tatay Digong nyo at kay Sara Duterte. Puro kayo kabastusan, puro ano yun, di ba? Tanggap niyo yun. Ang tanong sa inyo ngayon, ang tanong sa inyo ng taong bayan, tanong sa inyo ngayon, tanggap nyo yung statement ni Sara Duterte na itatapon niya, uhukayin niya si Apo Lakay sa libingan ng bayani. Yung mismong katawan niya itatapon sa West Philippine Sea, tanggap niya yun. Yung ulo ni Apo BBM, pupugutan niya, itatapon niya sa ano. Ito, itatapon niya rin, siyempre, pupugutan niya, di ba? Statement yan, may mga siraulo, psychopath. Siraulo yan, yung sinusuportahan niyo. Yung mag-ama na yan. Actually, buong pamilya ng Duterte may sayad eh. Dapat magpatingin muna sila sa utak, di ba? Yan. Ganyan kayo. Kapati kayo, mga vlogger ni mga DDS vlogger, eh, magpatingin din kayo sa utak. Di ba? Bakit nyo inaano si Kabsat Rex? Tama naman yung sinasabi niya. Kayo mga abnormal dyan eh. Sunod-sunuran kayo sa ano, sa Duterte nyo ano. Mga baliw mga Duterte, di ba? Upload videos lang to. Kasi nakita ko lang yun sa video ni Manang Melby. Ni Melby pala. Pinagmalaki pa nila, di ba? Pinagmalaki nyo pa na nakinuyog nyo si Kabsat Rex. Nag-iisa lang si Kabsat Rex nung kanina. Kung nagkataon, may ibang BBM vlogger doon, di. May mga ano kayo, may mga hindi lugi si Kabsat Rex. Di ba? Tama lang si Kabsat Rex, believe din ako sa kanya, ang tapang niya. Nilabanan talaga kayo sa debate. Diba? Eh, mga wala kayo sa hulog, kayo mga DDS vlogger, mga wala na kayo sa hulog. Yan. I-content nyo muna yon, i-ano nyo muna yun, yung mga patayan ng panahon ni Duterte, content nyo lahat yan. Adik ba lahat yon? Yung mga mayor na pinatay, 33,000, adik lahat yon. Saka second na i-content nyo, ito nga, sinasabi nyo wala ng Solid North. Pero nagkalye survey si Maestro Paul TV sa La Union, solid. Diba? La Union pa lang yan. La Union pa lang yan. Hintayin nyo, Pangasinan and Benguet. Diba? Yun lang, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang to. Kabsat Rex, believe ako sa'yo, salute. Tapang mo. Talagang niribat mo yung mga hinayupak na yan, di ba?
Sige. Ganyan talaga dapat yung mga DDS na yan. Dapat talaga i-debate yung mga yan. Sampalin, di ba? Isampal sa kanila mga kagaguhan nila, mga kabuwangan nila. Di ba? Kung manang-mana sila sa mga Duterte, may mga sapi na rin sa utak, eh, di ba? Sige, upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Bukas magla-live tayo. Naputol lang kanina. Nag-brown out lang eh. Solid BBM. Solid loyalista. Andiyan pang Solid North. Gago lang kayo nagsasabing wala ng Solid North. Andiyan pa ang mga loyalista. Mahal na mahal na mga loyalista pamilya Marcos. Kayo, gaano nyo kamahal ng mga Duterte, di ba? Ganun lang yun. Tanggap niya pa rin ang mga Duterte, di ba? Eh talaga may mga sayad din kayo sa mga utak ninyo. Yun lang yan. Upload videos lang po. Bye-bye. BBM. Ingat at God bless, kakabsat, mga bunsoy. Luzon, Visayas, Mindanao, laban lang. Support lang tayo sa ating presidente. Yan, BBM. Bye-bye.